Sekarang saya terluka patah-patah, Sutra bisa panggil kau macet rasta. Hanya toki pesta, kam dua buat pesta. Oke stop, kau bawa dia tuh. Sekarang
Marami nang nagbago sa buhay. Mula nang tayo'y nagmahalan, puso ko'y natutong tumibok sa isang kumpas. Hanggang isang pintig na lamang ang marinig mula sa ating dibdib. Ngunit paraiso na ating narating ngayon'y naglalaho tulad ng isang bituin. Habang ikaw ay naririto sa dibdib, paglalaban ko ating pag-ibig. Sa lahat ng paghihirap at pasakit, ako'y handang magtiis. Hanggat di kita lubusang maintindihan, aaminin ko ang pagkukulang. Hanggang kailan kita mamahalin? Tanong ng puso ngayon'y naninimdim. Ah, hanggang di kita lubusang maintindihan, aaminin ko ang pagkukulang. Hanggang kailan kita mamahalin? Tanong ng puso ngayon'y naninimdim. Tanungin.
At yan!
Hi guys! Bago ka lang ba sa channel na ito, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell button for more updates. Thank you!